Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na, kanta na Pilipinas.
Maligayang Buwan ng Wika!
Hi!
Magandang umaga po sa inyo lahat.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Narito po kami upang ipakita ang aming hinahanda ngayong Buwan ng Wika.
Narito kami upang ipakita ang aming inihanda ngayong Buwan ng Wika. Itong tulang ito ay alay ko sa kapwa kong mga Pilipino. Tayo'y dapat nagkakaisa, isang dugo at isang pamilya. Pag- pagiging Pilipino'y paano nga ba mapahahalagahan at maipapakita? Tayo ba ay nagkakaisa? Tayo ba ay nakikiisa? Wikang katutubong nagbubuklod, ating dapat itaguyod, sapagkat kapag ito ang, ay ating ginagamit, yaman at kalingan ang ating nakakamit. Buong bansa'y may kapayapaan dahil sa wikang katutubong tayo'y nagkakaunawaan. Taga-ibang pulo ka man, dahil sa ating wika, tayo ay may kaisahan.
Ano nga ba ang ibig sabihin ng Buwan ng Wika? Ang Buwan ng Wika ay pambansa na mas kilala bilang ng Buwan ng Wika ay isang taunang pagdiriwang ng Pilipinas ay ginaganap tuwing buwan ng Agosto upang itaguyod ang pambansang wika ng Pilipino. Ang, ang, ban, ang, ang Buwan ng Wika ay isang tradisyon ng atin na nakakasayanayan na binubuo ng tangkilikin at mahalin natin ang sariling wi- wikang Pilipino. Ito ay sumisimbolo ng pagkakaisa, kilanlan at kultura ng mga Pilipino.
Tara, samahan niyo naman ako upang maipakita sa inyo ang ating mga pambansang kasuotan. Tulad ng barong Tagalog na para sa mga lalaki at baro't saya naman para sa mga babae.
Halina, samahan niyo ako magbalik tanaw sa larong Pinoy o larong lahi. Luksok tinik, tumbang preso, patintero, piko, sungka, luksong baka at marami pang iba.
Maligayang Buwan ng Wika!